Po kayo na gano'n?
Mas maganda pang ganun.
Hmm, bakit po?
Para hindi na mabuksan eh, yung buo na yun, buo.
Hmm.
O hindi na pera na ibibigay, ah, na.
Oo. Kasi pag pera baka pangsugal pa nila ganun.
Ah. Hmm.
Kahit na ano, basta ibigay nila, tatanggapin namin, pagmamahal nila yun, kung ano yun, si okey pa rin.
Sa kahon na lang, mga goods, hindi na po pera or isahan.
Oo, yun kahon na lang para ano, mas maganda yun kaysa pera.
Hmm. Hmm.
Babaldasin lang nila yun.
Hmm.
Pang-inom nila, sayang.
Mas, mas maganda na yung kan, items items.
Bakit sa tingin niyo
Kasi ang pera kasi hindi maraming ano, maraming hindi ano dapat hindi karapat dapat na magbigay sila, hindi na yung ano. Kasi yung pera magamit nila sa sugal, magamit nila sa ano.
Sa tingin niyo sir, kapag kahon-kahon yung binibigay, sasapat naman po ba?
Oo, sasapat yun. Kasi yung pera rin, kung talagang bibilin mo rin, parehas din yung nasa kahon.
Ako naman, di naman issue yung ibibigay kung goods or money, as long as um, yung maayos, yung, ah, yung lahat ng recipients is dumadaan, dumadaan sa tamang proseso. Yung deserve kung sino yung recipients. Yun lang naman po ang issue doon.
Kahon-kahon, parang kulang yun sa pag halimbawang ano, sa pera. Kasi talagang pag sa negosyante ka talaga, pera talaga ano.